Hindi ko alam, di kain mo na.
Te, gutom talaga, be.
Dal.
Di ba talaga pag magka-TA, TKL?
Dana, tingnan mo na kumain, ganyan na.
Grabe.
Over, mga patay gutom.
Patay gutom tayo.
Be, oh. Nga, di ganyan.
Uy, grabe ka naman.
Uy naman.
Busy kayo?
Kaya kahit ako sumubo kasi nakaya
Go. Kami.
Ikaw alam ko hindi.
Di ba mo dinala nag-out ng
Sabi ko sa mga papel kay Dana. Ano kaya out na daw kay Dana? Ano ba yung out na? Ang sabi ko kay ilang sa papel na hindi ko naiintindihan. Basta kung anong oras sinend ang mga urine, wala ding oras.
Hala.
Lagyan ko na. Nilaman ko na lang din.
Basta ako, naglalag out lang doon.
Wala talaga. At
Kung ano yung nakita kong papel doon sa ilalim, hala, sige.
Wow, be, hindi ko na maiintindi. Eh, sa ibon pa nga hindi kaya, kaya lalo na ako nalolo.
Oo, lalo ka dun.
yung week kong pasyente, sabi na, di ba sinabi ko sa'yo, meron na.
Ano? Ay, asukal pala yun, be. Kala ko asin.
Oh.
Uy, ano nangyari kay Glai?
Kala ko asin.
Natagpo ng pasyente.
Ano yan? Binibidyo ko kasi kung anong itsura ni Glai sa kanya dyan pagdating. <laughs> Kasi si Karen napaupo eh. Baka si Glai mahimatay.
Alam talaga ginamit ko yung red, no?
Si Karen medyo pagapang siya, medyo pagapang.
Para tayo Team Pedia.
Oo, ano. Kaya na correct.
Nagladla.
Magnanay kasi sila.
Ano pala niyan?
Ang sarap pala niya pag gutom na gutom.
Kainin nga natin yan pag di tayo gutom.
Hindi, feeling ko masarap pa rin siya kahit si Tati.
Saan yan? Ay, naku, gusto ko yan. Naka.
Hmm.
Talaga magbibigay ka lang.
Siguro naman, no, yung kinakain natin yung galing sa pasyente, yung nakikita sa atin sa kami, hindi naman bawal yan.
Si Karel, pwede naman.
Ang alin?
Wala, kita-kita kaya ako sa kam nangunguha sa ano,
Ano
Oh.
Ako din. Ang alin, ako din.
ng juice.
Lagi ako nagbubukas sa rep. Mga kutsara kinukuha ko.
Rep.
Yung rep lang yung pasyente.
Ngayon hindi na. Dati ano din, pero ngayon hindi na.
Wala.
May lalagay ako sa bago.
Baka iniipon na pala kasi papalabas sa Pinas.
Rep na oven.
Oh. Yung mga nurses. I-disown siguro ko ng tatay ko.
Para nagpapirma ka daw ng clearance, titingnan nila video. Teka ha, tingnan kita kung nandito ka.
Baka may record ka
Be,
Ha?
dyan.
ibabawas.
Baka may record ka dyan.
Bilang niyang nabawa. Kumuha ka ng tatlong kubos,
Magbabawas sa gratuity mo.
Be, naka 200 ka sabi.
dalawang juice, tapos limang tubig, o gano'n.
Bilang pala yun.
Eh, Diyos ko lagi dalawa-dalawa. Ang dami nun.
Tapos sumasayaw ka pa sa hallway. Wala ka na talaga.
Wala ka na makukuha.
Wala akong lakas. At mahuli ka nagpapaktit sa tatay ng pasyente.
Nainitan, no?
Nainitan ako, be.
Huli kang sinundan mo ng tingin yung gwapong tatay.
Oo nga, mainit pero ayos lang. Hindi ito masyado makapal.
Ay, di ba yung pasyente may gwapong sa'yo, di ba? Yung sa 11?
Baka mo OA ka. Umabot ka na 11.
Hindi, nasa 16 ako, be.
Sa 11 siya, ang tingin talaga yung gano'n kami. Ganun siya, oh. Paglagpas, whoop!
Kayo, ah.
Uy, gwapo talaga.
Gwapo, be. Ay, yung tatay.
Nag-reserve na.
Hindi tatay yun!
Tata yun!
Hindi tatay yun!
Hindi tatay yun, uncle.
Ano, popcorn na nasa pinggan.
Oo nga.
Saan? Ayun o, kaya.
Sarap pa ya, tita.
Wow.
Sorry, Dad.
Sorry. Wala siya pa.
Sorry kayo.
Tawa ko ba? Sabi ba naman? Okay, give it in front.
Sino?
Ang isip.